So, yan po ang itsura kanina nung pong press con na ginanap sa A P T Theater. O, tingnan nyo, di ba? Parang medyo ironic pa nga na yung mga lumang logo ng Eat Bulaga ang nakadisplay sa likod, sa background habang nagsasalita si Attorney Maggie, and uh, I would presume baka mga abogado din yung kasama niya. Legal team siguro yan ng tape. At diniscuss po nila yung pong status ng kanilang kaso laban po sa T V J para po sa agawan ng trademark pagdating po sa Eat Bulaga. So yan po, ginanap po yan kanina. At ang pinaka-main na, na binalita po nila or update na lumabas po dyan kanina ay nag-file na daw kahapon sa I P O yung pong kanilang mga legal team para po uh, i-contest yung pong uh, cancellation ng kanilang trademark. So, yun po. So, meron po silang dalawang apela na, na i, i, nilatag sa I P O. Yun po yung pag-uusapan po natin ngayon. Um, yan po, yan yung sa press con at uh, kinlarify po nila yung mga mangyayari po at mga, mga stand po nila sa mga issues. Yung pong mga stand, yun din yung nire-report ko kasi yun din yung lumalabas dun sa mga pages nila. Diba? Kanina nga po, nireport ko yung mga pages, parang uh, kino-question yung integridad ng korte sa Marikina, kino-question si Attorney Buko. O sa akin, masama naman yun. Wala namang akong narinig kanina na ganun dito. O pero diniscuss lang po nila yung pong mga side nila kung bakit tingin nila ay dapat uh, hindi gamitin ng T V J yung pong Eat Bulaga. Okay, so yun po yung di-discuss ko po. Kahapon daw, four P M, yan, nag-email na sila. Hindi ka, hindi ka pala nagsasubmit doon ng ano, ng, uh, ng in person. Nagsasubmit ka ng uh, through email. So in-email na nila kahapon yung apila at uh, tatakbo na po yun at uh, susubukan po nilang i-overturn yung pong apila ng T V J. Okay? So ayan po, i-discuss ko po sa inyo isa-isa yung pong mga sinabi. Pa, hindi na natin panoorin isa-isa. So yesterday nag-file ang sinasa ang pinakapunto ni Attorney Maggie pagdating po doon sa sa kay Joey De Leon na trademark, hindi pa daw naa-award kay Joey De Leon. Okay? Hindi pa lumalabas yung kanilang uh, yung kanyang trademark registration. Thank you, Ma'am Sara De Guzman, fifty stars. So hindi pa naa-award kay Joey De Leon, uh, hence hindi pa pwedeng gamitin ng T V J yung pong Eat Bulaga. At parati niyang sinasabi na sa website daw ay wala pa. Okay, wala pa sa website. Sa website, sa kanila pa rin daw nakapangalan. Ang punto ko naman dyan, yung website, nadidelay yan. Hindi naman ano eh, pwede namang mangyari yon na hindi pa nai, naipapasok, na itatype. So, pos- posibleng madelay yung website. Hindi, hindi ibig sabihin na nasa website o wala sa website ay hindi na po kanselado o hindi na po applicable yung pong mga lumalabas na mga desisyon ng I P O. Okay, so yung pagdating po sa in-apply ni Joey sa yung number forty-one, uh, classification forty-one, di ba?
Sabi nila, appealable for thirty days uh, sa Director General yung pong denial of appeal. So kasi ang nangyari dun kay Joey De Leon, di ba, na late sila ng pag-submit. Hindi tinanggap ng I P O yung kanilang mga, uh, mga statement. O kasi dahil daw sa isang technicality. In-explain niya yung kanina, medyo nalito ako eh. Medyo hindi ko masyadong maintindihan kung bakit kung bakit sila na late ng pag-submit. Pero either way, dapat, ba't hindi nila dapat pinaabot dun sa mga huling araw bago sila nag-submit? So, i-contest nila yon sa Director General ng I P O para hindi ma-deny yung kanilang, uh, yung kanilang sinubmit. So, yun, nandun pa lang tayo. Okay? Nandun pa lang tayo sa apila para makapasok yung kanilang pag-deny uh, doon sa pag yung yung pag-appeal doon sa pag-submit ni Joey. So pag lumabas yung kay Joey, panibagong appeal na naman siguro yon. So pwedeng ganun yung kanilang gawin. Kasi tinatanong ko, di ba, bakit sila mag-a-appeal? Eh wala pa namang lumalabas kay Joey. Yung pala, ang i-appeal nila, yung pag-deny doon sa pagkontra nila dito kay Joey. Yung na-late. So basically, yung na-late na sinubmit nila, ilalaban nila sa Director General na tanggapin. So, dahil for maraming mga technical na reasons, di ba? Susubukan kong intindihin, nahihirapan din ako eh. So, <laughs> ayun. Uh, so, yun yung pinakapunto nila. So, yun yung sinasubmit nila doon, di ba? Tapos, uh, yun yung isa. Okay? So, yung pangalawa, yung pong cancellation ng kanilang Eat Bulaga trademark. O, so, klaruhin natin ha, dalawa yung kanilang inaapila. Una, yung kay Joey De Leon, na sinabi ni Attorney Buco na na-award na. Sabi nila, hindi pa daw na-award. Sabi nila, uh, wala pa yung, wala pa sa website at uh, sinusubukan pa nilang uh, pigilan yung pong pag-award. Yun yung una kay Joey De Leon. Ha. Pangalawa, yung pong cancellation nung trademark nilang sarili. Okay? So, yun naman yung pangalawa natin. Ia-appeal nila yon. Uh, ito yung mga rason po na, na, na sinabi po nila. Okay? Um, ito. So, sabi po nila, ito yung pinaka main, main argument nila. I-explain ko na din sa inyo. Ang sinasabi nila Attorney Buco, at sinasabi din ng desisyon ng I P O, yung creator ang may karapatan sa trademark. Eh, sinabi yan ng I P O nung desisyon nila. Ang sinasabi nila Attorney Maggie, uh, hindi daw hindi daw exactly ganon. Hindi daw porket creator ka, sa'yo yung trademark. Ang sinasabi niya, ang dalawang basihan daw na sa'yo ma-award yung trademark ay either through registration or through prior use. So, ibig sabihin, kahit gumawa ka ng may idea ka, gumawa ka ng isang trademark, kapag hindi mo nagagamit, hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng uh, angkinin yung uh, trademark na yon. So, kumbaga, wala namang question sa kanila na, na si Joey De Leon ang gumawa. Pero ang sinasabi nila, ang gumagamit daw, hindi si Joey De Leon, si Tape. Therefore, si Tape dapat ang may-ari ng trademark dahil forty-four years nang ginagamit ito. Tapos nagsasite siya ng mga ibang cases, pag-usapan natin mamaya. Okay? Uh, sabi niya, the time that Joey De Leon created Eat Bulaga, nung, nung ginawa niya doon sa kitchen ni Tito Sotto, wala naman daw siyang business. Wala daw siyang negosyo, wala siyang, hindi siya nagpo-produce ng shows. So paano mangyayari na sa kanya mapupunta yung trademark? Ang meron daw business, ang meron daw production company ay si Jalosjos na yung production specialist. So, uh, yun po yung pinakapunto po nila dito. Ako po, ito naman, sabihin ko naman yung side ko, I would have to disagree. Hindi po ako abogado, di ba? Siyempre, mas maalam sa batas si Attorney Maggie. O pero, ang, sina ang sinasabi ko lang din naman, yung, yung sinasabi nila Attorney Buko at dun sa I P O. Okay? Um, at sa mga nababasa ko sa mga articles about sa mga trademark cases, um, sinasabi niya na hindi naman daw yung gumawa, yung may karapatan sa trademark, kung hindi yung gumagamit. Okay, so I would have to disagree with that. Kasi po, kunyari, ah, ito, gagawa ako ng example. Gagawa ako ng example sa inyo, ah. Ito, gagawa tayo ng trademark ngayon dito. Yan, magdo-drawing ako. For example, ah, para maano natin, yan. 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 Ito si, ano, kunyari, ah, ito si Itzy. Ayan, si Itzy kunyari yan, na character. So, ginawa ko yan. Akin yan. Idea ko yan. Kung wala siyang katulad naman, kung wala naman ako pinagkopyahan, kunyari original idea to, akin to. Okay? Uh, hindi porket hindi ko siya gagamitin o hindi ko siya, ginagamit ko siya, nagdo-drawing ako, pinopost ko sa online, ginagamit ko. In the same way, sila Joey De Leon, yung Eat Bulaga, ginagamit nila, nagsho-show nga sila eh. Di ba? Nag- nag-host nga sila, pinagkakakitaan nga niya yung Eat Bulaga eh. With the use of a different producer. Ibig sabihin, ako, ako yung may-ari kay Itzy, pwede akong kumuha ng producer para i-produce yung show na kasama si Itzy. So parang ganun, kukuha ko, oy producer, ikaw, halika, oh. Sige, ito yung idea ko. O, gawan mo naman ako ng show. O, ikaw ang kikita, bayaran mo na lang ako. O, pero kahit gawan niya ng show si Itzy, dahil ako yung gumawa, ako yung nag-imbento, ako yung nag-drawing, at wala naman akong pinagkopyahan, original idea ko to, Akin yung trademark. 'Di ba? Akin yung, hindi porket kahit matagal niyang gamitin, kahit matagal siyang nag-produce, hindi. Yun po ang ang sinasabi nung sa side ng ng I P O at ni Attorney Buko. Ang sinasabi nila Attorney Maggie na porket uh, ito, sinabi ko, oh, kunyari producer, oh, ito yung isasabit ko sa iyo si Itzy, ah, uh, pumili ka ng mga projects na gusto mong i-produce. Kunyari, one hundred yung sinubmit sa kanyang pangalan, di ba? Napili niya si Itzy. O, tapos pinroduce niya, ginastusan niya, kumita siya, kumita ako. Pero ha, yung pag-aari ng trademark na ito, akin pa rin. Kasi wala naman akong kasulatan sa kanya, sa producer, na ibibigay ko sa kanya si Itzy. Wala naman eh. Ako ang nag-drawing, ako ang nag-isip ng pangalan, ako ang nag, 'di ba? So, akin ito. So, hindi hindi ka hindi porket siya yung nagpo-produce, siya yung gumagawa, sa kanya mapupunta yung trademark. Kahit one hundred years niyang i-produce si Itzy, akin pa rin yung pong uh, trademark dito. Dahil ako yung nakaisip, ako yung gumawa, pumayag lang ako na i-produce niya. Same ito kay Mars Ravelo, Darna. Same ito kay Spider-Man. Di ba pinakita ko sa inyo yung isang araw, nagkakasuhan. Anong taon na? twenty twenty-three, kailan ginawa si Spider-Man? nineteen fifties, nineteen sixties? Yung pong nag-drawing yata o gumawa kay Spider-Man, dinedemanda ang Marvel para dahil sa kita, sa ownership. Isipin nyo, Spider-Man na yan ha, pinagtatalunan pa nila. Dahil mal- may, nagbibigay sila ng importansya sa creator pagdating po sa trademark. Yun po ang yun po ang sa batas po natin. Hindi ko alam kung kung pag sinabi na hindi mo naman ginagamit, wala namang, hindi mo naman i-use. Ito kasi sa I P O may ganun eh, kailangan uh, proof na ginagamit. Ginagamit ni Joey. 'Di ba? Nagsusuot siya ng t-shirt na Eat Bulaga. Nag, 'di ba? Tapos uh, nag-host siya ng Eat Bulaga, kumikita siya because of Eat Bulaga. 'Di ba? Meron lang ibang producer. I- hindi porket uh, ikaw yung may-ari ng trade, na ikaw yung producer, ikaw yung may-ari ng trademark. Pwedeng ikaw yung may-ari ng trademark at iba ang iyong producer. Yun po ang punto ko na sinasabi kay Attorney Maggie at yun yung kinokontest nila. Meron siyang sinabi na case. Pinost nila to eh, yung sa Saima, yung Greek restaurant na umabot sa Supreme Court. Okay? <laughs> Parang mukhang dyan papunta yung kaso natin, umabot sa Supreme Court na inaward daw doon sa korporasyon na kung saan uh, na, na, na negosyo na Sima. Okay? Ang sabi nila, yung isang nagdemanda, siya yung creator, pero natalo siya, natalo siya ng korporasyon. Hindi ko naman po alam kung ano po ang deal na meron yung korporasyon at yung may-ari nung yung nung Sima. Pero kasi ang pinagkaiba nun, yung korporasyon ng Sima, sa pagkakaalam ko, ang kasama doon yung nag-imbento. So so kasama doon, so kasama yung kasama yun sa, kaya nga Sima yung pangalan ng korporasyon eh. 'Di ba? Nandoon lahat 'yon, kasama yun doon sa korporasyon. At nung binenta niya yung kanyang uh, right, uh, rights doon, sabi niya by fraud daw, 'di ba? So na, nalipat sa iba yung pong ownership ng korporasyon kasama yung trademark. Hindi ko naman alam kung ano yung eksaktong deal nila eh. Pero maganda pag-aralan din po natin yung pong kaso na sinite nitong si Attorney Maggie kasi uh, trademark din po yun. Okay, Sima Restaurant, Greek restaurant. So yun yung kanilang sinite na example na yung creator, yung nakaisip daw, though hindi din napapatunayan pa eh, uh, yung nag-isip daw ay uh, basta ang nanalo ay yung korporasyon. Pero yung korporasyon na yun, kasama din siya doon. Di ba? Kasama din. Uh, hindi katulad dito na hindi naman kasama si Joey doon sa korporasyon ng tape. Okay? So, ayun. So, aside doon, ang sinabi pa po nila, yung T V J cannot use Eat Bulaga at uh, still valid yung kanilang registration. So, I would have to disagree ulit na valid pa yung kanilang registration porket nasa website, porket may papel sila. Kasasabi lang po ng adjudication na sila po ay na-cancel. So hanggat hindi po, we respect yung kanilang pag-apila, hanggat hindi po na-approve yung kanilang pag-apila, ang pagkakaintindi ko po sa batas, kung kinancel ng adjudication yung inyong trademark, ay ito po ay good as canceled. Okay? So yun po ang pagkakaintindi ko. Maaring, uh, tingin ko yung I P O, ganun din yung sasabihin kasi yun nga sinabi nila eh. Kanselado nga, ba't nyo kami kukontrahin? Eh, yun nga yung <laughs> ano namin. Di, mag-apela kayo, dumaan kayo sa proseso. At yun na nga yung ginawa po ng tape. Nagsampa po sila ng uh, ano kahapon, ng uh, apela kahapon. At uh, ayan po, aabangan po natin kung ano po yung mangyayari. So yan po ang uh, unang forty minutes. Okay, yung last twenty minutes hindi ko na panood, panoorin ko mamaya. Kasi kukwento ko sa inyo kung meron pang meron pang ibang mapupulot doon na nakasama sa sa press con ni Attorney Maggie. Para at least alam nyo, hindi nyo na kailangan panoorin. Kinuwento ko na lang sa inyo yung pong laman ng press con. Wala pong artistang dumating, wala mga Jalosjos, puro mga abogado lang. Okay? So,